Nood tayo. Nood tayo, ay, mga idol. Ano ngayon dito ay piyesta ng San Juan. Basaan ba? Basaan time! Oh, yan. <laughs> Yan. Binasa. Binasa. Ayan. Ah, oh, walang niya. May na na. Ba, R R! Huwag sa mata, wag dito lang. Ayun yung anak ko. Nagdala ng debater eh. Huwag sa mata ha, huwag sa mukha. San Juan kasi. <laughs> Umuulan na, nagbabasaan pa. Ah, naligo na si Ineng. <laughs> Sila-sila na naligo. <laughs> Yung nambabasa, sila na rin ang naligo. Tangi yung dalawa. Ayun yung nakamotor, dapat binaril mo. Wag lang dito, dito lang. Ah, sila-sila na lang din ang nagbabasaan. Oh, ayan, mga kabataan. Ilan lang sila. Wag sa mukha. Dito lang sa damit. Dito lang sa damit, magagalit sila. Wag dito. Masagasaan kayo. Ah. <laughs> Pa, nasa baba oh. <laughs> Sineng naligo na. Siya na lang din naman lang siya ang binasa. <laughs> Hey.
Naligo ni Tintin. <laughs> Ubos na yung tubig. <laughs> Ah, wala na tubig si R R. <laughs> Pinaligo ni Tintin. Kinuha. <laughs> Oh, wala nang tubig. <laughs> Mga ano to? Sky Dreamer. Ah, last na pala to. Sila marami. Oh. <laughs> Si Ate Karen pala yun. Si Tita Karen pala yun eh. <laughs> Nagsama-sama mga tabating-ting. <laughs> Oh, ayun mga idol, ang kaganapan ngayon dito sa Pilipinas. Fiesta po ng San Juan. Happy Fiesta! Salamat sa mga nanood. Goodbye!